Guys, ngayon, yung nabili ng mami ko kasi pumunta siya sa patay kasama yung, ilo, yung ano ko, yung mami niya. At namimiss ko sa kanila. At binili niya ako ng Coke float. At umiyak ako kasi pinalo ko.
Sino nagpalo sa'yo?
Toto.
Ba't ka pinalo ni Toto?
Kasi makulit ako. Eh, siya hindi makulit kasi hindi siya nag-aaral. Diba guys? Mm. Kasi, eh, hindi nag-aaral, walang trabaho. Kaya, kaya dapat mag, mag-school after you work and mag-asawa. Ganyan ang totoong sasabihan ang ma, ma, magulang.
Tatanda. Magulang.
Kaya, tulungan niyo mama niyo at ano niyo, ang, ano, family, kaya magka-asawa ka. Hanggang
Mag-aral muna bago mag...
mag-asawa at magtatrabaho at asawa na.
Mm-mm.
Kaya,
Pag kaya mo na, pwede ka na mag-asawa.
yes. At ganito guys, oh.
Ano ba yun?
<laughs>
Yung teeth mo, pakita mo. Hoy! Twerk, twerk, mag-eat ka na.
Hello guys, I'm eating my fishy. And we